Pero sa ngayon, mga kabombo, ay uh, makapanayam po muna natin at nasa atin pong uh, linya, yan, si uh, Sir uh, Romeo Quinsay. At mula po, ano, or tubo po dito sa uh, Pangasinan, partikular po sa bayan ng Binalonan, dahil sila po ay uh, nag-tagumpay uh, ano, na makatapos dito po ano, sa one hundred sixty-four Miles Endurance Run twenty twenty-five. Pero bago po yan, pabatiin po muna natin si uh, Sir Romeo sa mga nakatutok sa atin. Uh, magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa ating program sa Bombo Radyo Dagupan. Yan, si Bombo Marian po ito. Magandang gabi po sa inyo, sir.
Uh, magandang gabi naman po sa lahat po ng mga nanonood at uh, nakikinig po dito po sa uh, Bombo Radyo Philippines. Uh, uh, magandang gabi po sa inyo lahat.
O, yan po. At uh, una po siguro, ano, Sir Romeo, uh, nais po natin kayong batiin ng congratulations ano, dito po sa inyong pagka uh, panalo sa Endurance Run twenty twenty-five. Siguro una-una, uh, Sir Romeo, ay uh, maaari niyo po ba kaming bigyan ano, ng uh, detalye uh, kung ano po muna itong sinalihan po ninyo na um, patimpalak po or competition po?
Uh, itong sinalihan ko, yung Endurance uh, Challenge Philippines, ay actually uh, uh, pangang pangatlong uh, taon na po na ginaganap po, no?
Mm-mm.
Uh, na ang race director po dito ay walang iba kundi si uh, R D uh, John Alegre. So dito po natin uh, mapapatunayan kung uh, kung gaano ka, ka talaga kalakas, no, sa sa pagtakbo, no. Hindi siya yung basta-basta kasi na takbo na twenty-one K lang, forty-two K. So ito talaga endurance talaga. Uh, hindi uh, stamina mo, endurance mo, kung gaano kalakas ka, dito mo talaga mapapatunayan. Uh, survival of the fittest nga po ito kung ma- ma- matawag.
Mm-mm. Okay po.
So,
Yes po. So bali dahil eto nga na-mention niyo po ano, talagang endurance po, hindi lang ito basta-basta yung uh, uh, run or takbo. As saan po yung mga pinanggalingan, yung mga uh, ruta po nito nga endurance run po na inyo pong uh, sinalihan po, Sir Romeo?
So nag-start kami actually sa ano no, uh, sa Tuba Benguet, yung municipality of Tuba Benguet, kasi nagkaroon lang ng changes, pero it's all, all again uh, one hundred sixty-four miles pa rin po 'yon. Uh, from uh, Benguet, uh, nag uh, bumaba po kami dito po sa La Union, and then bumaba po kami dito sa Pangasinan, Tarlac, uh, Pampanga, all the way to Bulacan, then uh, Valenzuela, uh, Caloocan, uh, Abad Santos, diretso na hanggang po papunta na po ng Luneta. So medyo malayo-layo po <laughs> siya talaga.
Mm. Mm, mm. Okay po. So dito po sa competition na ito, um, Sir Romeo, uh, pang ilang uh, beses nyo na po na pagsali po ito?
Actually, this is my first time, no, na uh, sumali dito.
Mm, mm.
Kasi uh, nag-umpisa lang po sa buyo po ng kaibigan ko po, no. Ah, sabi niya kasi nasa peak ka na kasi. Uh, although dalawa na kasing sinalihan ko na one hundred miles. So yung una kasi sa Manila to Bataan, which is one hundred miles. Ah, at ah, nanalo po ako doon, ah, first runner up. Tapos yung se- second is yung Zambales, one hundred miles din. So I am fourth there. At saka ito, this is my first time actually na lumevel up pa. So from one hundred miles to one hundred sixty-four miles. So magkahalo kaba at ah, saya, no? Ang nararamdaman ko po dito. So hindi ko po maano, hindi ko siya ma-explain. Pero again, ah, marami kasing obstacles ang nangyari eh. So ma- ah, umuulan, tapos madulas ang kalsada, paltos ang aking inabot.
Mm.
So although lahat naman kami na ano na runner, pinagdaanan po 'yun. Bin- May may baha nga pa kami bandang ah, Bulak ah, Pampanga. So 'yun talaga ang mga maraming ah, challenges na nangyari sa amin.
Mm, okey po. So, um, bale ano po yung nakuha po ninyong, ah, um, pwesto po rito sir sa one hundred sixty-four miles endurance run?
Ah, Ah, seventh runner-up po ako dito.
Mm.
So, ayan, ah, o- tawag dito. Bale, pang-eight po kami. Pang-eight po ako. Tapos, ah, we're sixteen, no? Kasi bihira naman talaga ang tumatakbo. Tapos, sampu lang po yung ano, sampu lang po yung nakasurvive. Yung, yung the rest, six, yung six po ay nag-D N F. Talagang hindi na po talaga nila kinaya at hindi umabot po sa cut-off. Number eight po tayo.
Hmm, mm.
Yeah.
Okey po. And, ah, siguro ano yung, ah, exact na pakiramdam or feeling niyo that time po ano, Sir Romeo, nung, ah, ah, ayun finally natapos niyo po itong, ah, niyo pong, um, or yung one hundred sixty-four miles na po sir at makuha yung, ah, nasa ika or seventh runner-up po sir.
Nung umpisa, nung nung bago bago pa lang ma ma-reach ko yung finish line, no? So magkahalong inis at kung ano pa, frustrations na lahat ng ginag lahat na ng iniisip kong negatibo, talagang talagang ano eh, talagang hindi ko mawari, no?
Mm.
Habang pa, papalapit na papalapit na papalapit na papalapit doon sa sa finish line ay talaga ang sarap ng feeling na parang, oy, nakaya ko Baguio to Manila. Ang sarap po ng feeling, talagang di mawari, ang dumami ang, ang, ang naging kaibigan ko, dumami ang nag-congratulate po sa akin, even may mga kababayan there.
Mm.
So, maraming natuwa. They are proud to be Pangasinense, no? So, kasi uh, first time, uh, first time ata, kung hindi ko nagkakamali, na may mag-attempt po na tumakbo from Baguio to to Luneta, no? So talagang masaya, masayang masayang masaya ako. Even my family talagang uh, tuwang-tuwa sa accomplishment na ginawa ko.
Yun po.
Mm, okey po. And, ah, ano pala yung, ah, naging preparation po ninyo ano, Sir Romeo, matanong natin kasi siyempre endurance po talaga yung, ah, foundation po nito ano, yung, ah, pagtakbo po ng, ah, one hundred sixty-four miles. Um, sigu ah, kamusta yung preparation niyo dito po, sir?
Okay, um, kasi I, I do have one month of preparation lang, no? Kasi uh, kagagaling ko lang last May thirty-one, June one doon sa Zambales one hundred miles uh, marathon. So I do have one, one month, no? Yeah, ang hirap kasing uh, i ano eh, ang hirap kasing i ipagkasyahin ang oras ko bilang ay healthcare worker, uh, healthcare practitioner. Tapos and then uh, nagti-training ako. Almost araw-araw po ako na nagti-training at least twenty kilometers per uh, training. So before ako na tumak uh, before ako na mag-duty sa sa sa, sa hospital, uh, nag nagte-train muna ako for at least twenty-one kilometer. Then pagbalik, pag-uwi, ganun ulit. So halos halos ginawa ko siyang routine. And then all of a sudden parang parang wala na sa akin ang twenty-one kilometer uh, na na training sa bawat araw. So hanggang sa sa may um, sa umuulan, talagang pinaghandaan ko talaga siya para at least kahit paano uh, alam ko kung anong pakiramdam pagka kunwari umuulan na, and then uh, alam ko kung anong gagawin. So yan yung mga tipong uh, kailangan uh, pinapaghandaan kung sasali ka sa mga endurance challenge na kagaya po ng uh, Baguio to Manila.
Mm. Mm, okey po. At, ah, ano po pala yung inyo pong ah, na-receive or natanggap ano, Sir Romeo, ah, dito po sa pagiging runner-up po nito ah, ninyo dito sa endurance run po na ito na inyong sinalihan po, sir?
Uh, ang na-receive natin is yung, ito po, uh, yung uh, tawag dito, buckle.
Mm.
Uh, buckle na kung saan uh, ito po'y uh, binibigay lang exclusive sa mga uh, sa mga tawag dito, sa mga uh, finisher. Kahit na beyond cut-off ka, hindi ka pwedeng mabigyan ng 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 buckle. Basta within the cut-off, kailangan mabigyan ka, ay kailangan ma- ma- ma-receive mo yon. And then yung uh, tawag dito, yung uh, uh, finisher shirt na kung saan eh, nakalagay po dito uh, na actually hindi ko pa siya binubuksan eh.
Mm.
<laughs> Kasi uh, natutuwa ako. This one. Okay. So this is these are exclusive lang sa mga uh, endurance challenge runners or Philippines, no?
Hmm, mm.
Uh, limited edition. So yan po. At saka yung iba, uh, mga minor na lang po yan. Opo.
Yes po. So, ah, dito po ano, sir, kasi kanina nga na-mention ninyo ano, na bukod dito of course sa inyo pong ah, ah, pagtakbo, eh, kayo po ay ah, nagsisilbi din ano, bilang isang nurse. And kanina nagbabasa-basa po tayo before nung interview and tinatawag po kayong the running nurse, ano, sir. So, paano po ninyo nababalanse pa rin yung oras ninyo sa inyo pong ah, pagtatrabaho bilang nurse and ah, on the other side, eto naman po yun yung pong pagtakbo, sir?
Ah, actually nag-umpisa ako mo- tumakbo ah, since twenty fourteen, no? So nakita ko kasi, I've been in uh, operating room for uh, eight years.
Mm.
So nakita ko kasi lahat ng ah, kung gaano kabata yung mga naooperahan sa na may sakit sa puso. So yun ang nag-udyok sa akin, no? No, yun ang nag-udyok sa akin para para tumakbo. Ah, nung una kasi ah, as a, a baby lang, parang tumikit ano lang, ah, maging happy. Pero naging ano ko na siya, naging ah, routine ko na siya ah, on the late as twenty seventeen, dire-diretso siya. Ngayon lang kasi talaga nag-concentrate po ako. So every every off po kasi ako, ang ginagawa ko po ay talagang ah, ah, tumatakbo po ako. Ah, kasi sabi ko, walang rason para sabihin mong ah, busy ka. Ah, kasi ako nga po mismo sa sa sa, sa sarili ko, I do have families, uh, I do have uh, work, and this this one, my passion is uh, running. So kung may disiplina ka talaga, uh, if you have a dream and then you have this this discipline, magiging successful ka kagaya ng ah, mga ibang runner din na kagaya ko. Ganun po.
Mm. Okay po. So, bali dito sa Pangasinan, sir, bukod sa inyo, meron din po ba kayong mga kapwa na ah, na-involve na rin po, no, sa ganito pong ah, klase or uri po ng pagtakbo, sir?
Ah, so far, um, isa ako sa ah, nag-i-invite po sa lahat po, not only in the fellow Pangasinenses, no, pero sa lahat po, no, sa pangkalahatan, no, ah, dahil ah, pinopromote po kasi natin ang ano, eh, healthy lifestyle.
Mm.
So, ah, hangga't maaari, ah, wala po sana magkakasakit, hindi dahil sa kami po ay ah, tawag dito ay ah, tamad, no?
Mm.
Or ayaw namin mag-alaga sa mga pasyente, no?
Mm.
Pero in every exercise po kasi na gagawin po ng isang ah, tao or ng isang ah, tama, isang tao, ah, malaki po ang maiaambag mo na not only sa bayan kundi pati sa, sa sarili mo mismo. Okay? Kasi ang mahal po magpagamot, sa totoo lang po.
Mm.
<laughs> Mahal talaga. Ah, nakikita ko, umiiyak po yung mga pasyente. So yan, ah, unang-una po, ah, ini-encourage ko po sa lahat, no, hin- ah, na maging healthy lifestyle po tayo, mag, magkaroon po tayo ng healthy lifestyle, not only on running, kung kumbaga, kung sa lahat po ng anong klaseng komportable kang sport. Okay? So, yun po. Ah, kung mayroon po tayong mga fellow Pangasinense pa na ano, na gustong sumali sa kagaya ko or kahit sa mga full marathon or ah, half marathon, well and good. Ah, pwede tayong magkita, pwede nyo akong i, ano, ah, i- i-reach through my Facebook account. So, Magtulungan tayo, mag-ano tayo, ah, gawa tayo ng ng group diyan sa Pangasinan.
Mm. Okey po. Eto, ah, curious lang din po tayo 'no, Sir Romeo. Ah, meron po ba kayong parang, ah, ah, strict ba sir na sinusunod pong ah, diet dahil siyempre, um, eto talagang ah, endurance po 'no, yung sabi nga po natin kanina parang pundasyon dito po sa ah, inyo pong ah, pagtakbo po, sir?
Yeah, actually, ah, simple lang po ako, no? Nung una kasi mataba po yung aking tiyan, ang laki ng ang laki ng tiyan ko, no? So, prior to this at naging ah, habit ko na siya, ah, kumakain po ako ng ano, no? Kumakain po ako any ulam, pero wala po, po talaga akong rice.
Mm.
Ah, talagang hindi po ako kumakain ng rice talaga ah, prior to the to the event. Pero before, ah, one day prior to the event, doon na po ako nagka-carbo loading, nag ah, nagpo-protein ah, loading. So talagang doon doon lang. Pero kung gusto mong disiplinahin ang sarili mo, which is makaka makakatulong din, no, para ikaw ay pumayat, ah, kung kaya po, sa umpisa lang naman yan mahirap, wala sanang rice muna kasi yan yung nakakapagpaganang kumain eh. <laughs> Okay.
Mm.
So, ah, kaya kung kayang kayang mapigilan o paunti-unti hanggang sa mawala, okay po yan. Walang, wala pong problema. No soft drinks, uh, no, no, no uh, junk foods or no, no fast food hangga't maaari. So, kung ano lang yung iniluluto lang dito or hihinain lang dito sa bahay, ulam lang talaga, then yun lang yun. Wala nang kasamang, <laughs> kasamang rice. Yun lang yun.
Mm, okey po. So, ito naman siguro sir ano, kasi talagang, ah, ah, kung ide-describe niyo siguro sir, nakakapagod po ano yung ah, katatapos po ng sinalihan po ninyong competition. Pero, ah, kung, ah, kung tatanungin po kayo sir, ah, willing pa rin po kayo na kung sakali sumabak ulit po?
Ah, yes, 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 yes.
Mm.
In fact, uh, uh, if ever that there will be a medyo longer pa, for example, there is a Pagudpud to Manila or uh, Vigan to Manila or ano, uh, talagang ikino-consider ko po kasi yan dahil uh, tawag dito, uh, Pangasinense tayo, so wala tayong inuurungan. <laughs> Hindi naman, uh, kumbaga, ang kung kayang, kung meron uh, na medyo malalayo, uh, yan po yung uh, ano natin, uh, dream natin para at least kahit paano, uh, oy, ito yung itong itong kababayan natin na naglalakas uh, ng loob, uh, suportahan din natin.
Mm.
Suportahan niyo din ako, no? <laughs> Prayers, okay na rin sa akin.
Mm, okey po. So, pero bukod po rito sa pagtakbo, Sir Romeo, ah, prior to this, may iba iba pa po kayong mga parang ah, sports din po, sir?
Yeah, in fact, ah, kasama po ako sa table tennis club po sa aming, ah, hospital. So, sa kas- sa katunayan po, ah, meron po, ah, nak- nakamit po namin sa group po namin, kami po yung nag-champion actually last, ah, June, ah, sa table tennis.
Mm.
So, kaya marunong po ako mag-table tennis, marunong po ako mag-basketball, ah, ah, biking. So, yan. Nagkataon na po talaga na nakakonsentrate po ako this time kasi medyo malayo-layo, no, dito sa running.
Mm.
So, sports minded po tayo actually. Sports enthusiast po tayo.
Okay po. So, ah, tama po sir, kayo po ay taga Binalonan po dito sa Pangasinan?
Yes, that's correct. Uh, I'm from uh, Linmansangan, Binalonan, Pangasinan.
Mm.
Diyan po talaga ako pinanganak, lumaki. No? Dito lang po talaga ako nag-aral sa Manila. Pero ammok Tag-Ilocano, uh, antak mo sa Pangasinan.
Mm.
So, uh, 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 kung na- nakakapagsalita kayo, naiintindihan ko po kayo lahat.
Mm, okay po.
<laughs>
So, bale sir ano, kamusta naman po yung reaksyon ng family po ninyo nung uh, siyempre mapagtagumpayan po ninyo itong competition na ito, sir?
Ay, masayang masaya. They are very proud of me kasi yung yung dalawang kapatid ko, yung taga Pozorrubio, ah, sinalubong niya ako eh. So natutuwa siya kasi pinicture pa nga niya ako. Tapos yung yung, yung isa ring kapatid ko nasa Binalonan, sinalubong din po niya ako, binigyan pa nga niya ako ng pakwan at tuwa-tuwa ako, ang laki ng naitulong niya sa akin dahil ah, kasama yon sa hydration ko.
Mm.
Ah, even my, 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 my parents, no, tuwang-tuwa sila kasi, uy, sikat ka na, uy. Hindi ko kasi alam na na ano yun, hindi ko alam na pinag-uusapan ako diyan sa Pangasinan, no? Pero ah, tawag dito, ah, hindi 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 nila ma-explain kung gaano sila na, katuwa or kasiya kasaya sa aking naging achievement, no, sa naganap na nga na Baguio to Luneta Endurance Challenge.
Mm, okay po. So siguro Sir Romeo, panghuli po, ah, meron po ba kayong mensahe of course ano sa mara- marahil mga interesado din or eto 'no, nais pong, ah, sumabak din po 'no sa, ah, ganitong, ah, uri po ng, ah, ah, klase po ng, ah, pagtakbo na, ah, sabi niyo nga po, ah, nais niyo rin po marami pa yung mahikayat kaugnay po rito, sir.
Ah, yeah. Um, sa lahat po ng mga kababayan ko, sa dyan, lalo-lalo na dyan sa Pangasinan, ah, ako po ay uh, hinihikayat ko po kayo na ano, maging healthy lifestyle, mag, mag-healthy lifestyle po tayo. Ah, tapos if you have this discipline kagaya po ng ginagawa po natin, ah, importante lang po talaga na nakafocus po tayo. So i- doon sa hashtag ko, no, na dream keep dream keep going succeed. Pag na ano mo na yan, ah, if you have a dream, then kailangan dire- continuous mo lang yan, dire-diretso mo lang yan. Eventually, hindi mo mapapansin that you will be uh, succeeding. Okay? Kaya ang ano ko, isa pa, ito, <laughs> tara, jog tayo lagi. <laughs> Okay? Ayan, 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 ayan.
Mm.
So, By the way, pwede ba mag-plug?
Ah, sige sir, go ahead lang po.
Um, yeah, yeah, kasi uh, we are planning together with the G C I R uh, management, events management uh, on December seventh. So we are, me together with the G C I R and the uh, local government unit of Binalonan are planning to um, having a, an event, Binalonan Marathon. So sa December seven po yan, that's Sunday, uh, dyan po sa sa bayan po ng Binalonan. Uh, sumali po kayo kasi doon po magkikita po tayo doon.
Mm.
Uh, mayroon pong uh, category, um, five kilometer, ten kilometer, twenty-one kilometer, and forty-two kilometers. So magandang event po ito. This is the this will be the first time sa Binalonan po na magkakaroon po ng uh, such big event such as this. Uh, so marami pong sasali po, no, from in uh, entire the Philippines. So marami, uh, tawag dito. Hopefully magkita-kita po tayo. Sumali po kayo. Uh, yung proceeds po nito ay meron po tayong charity na pagbibigyan po ng uh, kung ano man po yung ma- magiging proceeds po nitong uh, event po na ito.
Okay po. So ayan po, ah, congratulations ulit Sir Romeo at maraming salamat po sa oras niyo sir, no, sa pagpapaunlak po ng ah, panayam po sa ating ah, programa, sir.